Yan po, wala pong magawa. <laughs> Walang magawa ang dalawa. <laughs> Yan po, yung mga alagang kambing ni Rosel Cruz. Yan ah. Wala po kaming magawa. Hindi po namin alam kung anong gagawin namin. Yan, patingin-tingin lang po sa paligid kung ano pong <laughs> diskarteng namin gagawin. <laughs>
Balak namin maghalaman dito eh.
Balak namin na magtanim dito. Tinatanaw namin, tinatanaw ang kapaligiran kung anong pwede naming umpisahan. Yan. Dahil nakakainip. Yan guys, tulungan nyo naman po kami kung ano pong pwede namin gawin. Comment lang po kayo. Mag-comment lang po kayo sa aming video.
Ito magdutong na pre. Oh, pwede itong gamitan mo.
Oh. Itam kaya datang manangab.
Uno karakal oh.
Ano, yan pa yung kahoy oh. Balak po kaming magtanim ng gulay.
Pati na siya.
Ito bego ng bumbit. Siguro magtatanim kami ng gulay, mga sitaw, yan, ganyan. Talong.
Abangan niyo po yung ano namin.
Abangan nyo po yung
Pagtatanim namin ng gulay.
pagtatanim namin ng gulay yan dito. Mga sitaw, talong, okra yan.
Tatlo po kami, yung isang ano namin, tropa.
Yan. Wala po kami magawa eh. Hinihintay pa namin yung isang tropa namin para makapagtanim na. Para kumpleto na ang ano, Boldest tree. Po, wala po kaming magawa.
Ano ba kondisyon, no? Ginawa ng kanakong kain.
Yan.
Hindi ka na akong manok. Ano? Mas malaki yung sayo, mas maragular rin kaya ka, ano?
Dugla pa rin kaya kape, pinintad lo.
Oh? <laughs> Lulundag ng pilit. <laughs>
Pinintad lahat yun, ano?
At ako wala na yun, isa na naman mga kanina. Hindi na ako napamangan. Lagyan natin ng konting kanin.
Guys, papakainin namin yung ano, alagang manok. Alagang manok namin, yan. Nakikimanok na rin ako kahit wala akong manok.
Pag malaki ito, pag linuto to, amin to sa'yo. <laughs>
Nakikimanok na rin po ako kasi wala po akong manok. Yan. Papakainin po namin yung alaga namin manok. Yan. Kape. Sige, timpla mo, kape.
Ha?
Sige.
Isa ka?
Sige, konti lang. Yan po, wala po kami magawa ng aking kaibigan na si Rosel Cruz. Yan po. Magkakape po kami, kape. Kung hindi nyo po na itatanong, single po kami, single. Single po kami ngayon.
Oo.
Wala po kaming misis ngayon.
Single po kami.
Nasa ibang bansa sila.
<laughs> Hindi naman kami.
<laughs> Iniwan po kami dito dahil wala po kaming pakinabang. <laughs>
<laughs>
Wala po kasi kaming pakinabang kaya iniwan po kami dito. <laughs> Yan po, kumuha ng kape ang aming kaibigan. Inalok po niya ako ng kape, wala pala siyang kape. Kaya kukuha po siya ng kape dito sa ano, sa isang bahay, sa kapitbahay niya, kukuha siya ng kape. Re, nakari kami ng kape. Saan ka kumuha ng kape? Kape yata ng kapitbahay yan eh.
Kumaingay.
Ito po. Kumuha siya ng kape sa kapitbahay.
<laughs> Kumaingay.
Meron din pala ang ganun si Bumbit. Idol din pala ni Bumbit si Balong. Nakita ko kanina nanonood si Bumbit kay Balong. Yan po, magigitara muna kami. Ito po yung gitara.
Ano paano kaya mo? Paano siya rin kaya? O ba ano ba't yung panas? Wala naman kita may
Yun. Kaganda ang tunog ng gitara. Walang katono-tono oh.
<laughs>
Di siya sintonado. Tingnan nyo. Tono, di siya sintonado.
Ayan, pare, dapat kasama ka dito. Dito tayo.
Ayun, ano,
Ayan. Wala po kaming magawa, kaya ito po ang aming gagawin. Magigitara po ako.
yun.
Yan, walang kasinto-sintonado yung gitara. Nasa tono po siya.
<laughs>
Anong ano to? <laughs> Anong chords po ito?
Ano course to? <laughs>
Ano muna po natin, tono natin.
Lasi na si paring Nel eh.
Pare, may flavor yung ano mo, kape.
<laughs> Yung ano, nagpapatamis ng kape. <laughs>
Ayan.
Yung asukal, kinain na ng ano, langgam.
Kaya po yung kape namin may flavor. May langgam po yung kape namin. Yung langgam po, nakakatulong po para hindi magkaroon ng sugar ang isang tao. Kasi po yung langgam, kinain po yung asukal, inalis na po yung tamis.
Langgam.
Kaya po walang katamis-tamis. Pero yung langgam po nandito sa kape. May flavor.
Ginawa ko na asukal yung ano.
<laughs> Ginawa po niya yung aking kaibigan, ginawa pong asukal yung langgam.
<laughs> Langgam.
Kasi yung langgam po, kinain yung asukal. Yun, wala dito sa tono. Layo.
Laguna pumotono yan. Laguna yan. Laguna.
Ayan po, tinutono ko bago tayo matono.
Ako na. Ako na, ako na, ako na.
Lumilipat po. Lumilipat. Kami po, tawag po kami po si Boy. Kami po si mga Boy Tambay. Pero may kamukha ka sa iyong buhok. Kamukha mo si ano?
Sino?
Yung artista.
Aba?
Alam mo ba yung mahilig magpatawa?
Busit ka. <laughs>
<laughs> Nasa tono na ba?
Kudkuran mo, kudkuran mo at babanatan ko. Ayan, sa pagpapatono pa lang po ay umabot na ng 5 minutes ang aming video. Patono pa lang po yan, no?
Ayan.
Hinihintay pa po namin yung isang kaibigan namin. Kasi may balak po kami magtanim. Magtanim po kami ng gulay. Ayan po, nawawala sa tono yung gitara namin. Kakanta po sana kami. Pasensya, pagpasensyaan nyo na po muna kasi wala sa tono yung gitara namin. Baka pati daliri po ng aking kaibigan wala sa tono.
Wala na sa tono yung gitara. Hirap. Minawig na yung konti.
Wala, wala, wala.
Wala, oh. Pero ganyan ka.
Yan po, maraming maraming salamat po sa inyo. Maraming salamat po sa pakikinig. Pagpasensyaan nyo na po ang gitara namin, wala sa tono. At ingat po kayong lahat, ingat. Bye-bye po, bye-bye po sa inyo lahat. Ingat.